You are up mga bossing. Panibagong araw, panibagong pag-asa na naman tayo ngayon mga bossing. Welcome ulit sa ating panibagong episode. Episode 63 na tayo mga bossing sa ating ukay hunting mga bossing. Kung saan sana naman tayo nagpunta ngayon mga bossing para maghunt lang ng mga ukay, para may benta tayo online mga bossing. Quick flip lang tayo dito palagi mga bossing. Pagkakuha natin ng mga item dun sa ukay payang, pagkakita natin, pipicturean agad natin, popost agad natin sa ating Facebook account mga bossing. And dito tayo lagi nag-upload mga bossing natin paninda. Kaya maraming maraming salamat palagi sa mga sumusuporta sa akin. Ayan, mag-okay na tayo. Let's go! Mga bossing, ando na naman tayo ngayon ng pera sa kalsada. Ayan, sana makarami tayo ngayon. Let's go! Mga bossing, dito tayo sa first spot natin. Eh, meron tayong mga nadaanan dito mga ukayan mga bossing. Ayan, kalkalin natin sa loob.
Tigil.
So ayan mga bossing, ito yung kukunin natin. Ayan, Carhartt na XL.
Wow.
Sayang may ano lang siya, may ibang burda. Tapos itong ano, vintage na red cap na polo shirt. Yung bagong-bago pa to, parang ano, parang brand new pa.
Wow.
Ayun yung tag niya. Vintage siya mga bossing. Kunin natin. Sabi ano, tatlo 100 daw.
Wow.
Pero pag dalawa, hindi ko alam kung magkano. Kaya magkano pag dalawa lang? Ah, 50 isa? Sige, kunin mo. Ano, tatlo 100 pala talaga.
Wow.
Automatic. Parang ano. Kasi pag dalawa, ano, 100 lang. Bali, tinatlo ko na si parang free lang yung isa. Ayan, nakuha natin yung all over print na polo shirt, mga bossing. Tara, hanap pa tayo. Pero mga bossing, yan dito sa next spot natin. Solid tabing highway lang din to mga bossing. Oh. Ayan, saan makarami tayo rito. Marami silang mga bagong bukas, mga shirt, tsaka mga jacket. Tara, let's go.
Wow.
Tapos nakasipat din tayo dito ng dalawang Jordan. Solid nito. Kaso medyo mataas benta. Ayan, 220. Pero subukan din natin ng tawaran para ma-quick flip din natin na mabilisan. Ayan, ito. Para sila ng size, parang ano, XL yung sukat. Solid. Wala lang tali itong isa. Pero itong isa meron. Dami pa rito mga bossing. May mga new arrival din silang mga jacket. Marami rin silang mga jacket mga bossing. Yan, solid, makakarami tayo rito. <laughs> Let's go. Bossing, nakaisa pa tayong Jordan dito. May nasipat pa tayong isa.
Wow.
Bali tatlong Jordan nakita natin dito. Bali pinost na natin mga bossing yung dalawa. Ayan, marami nang gustong bumili. Ayan, pepresyo natin ito ng maganda-ganda. Ayo, Jordan solid. Labasin si Mamang Jordan ngayon ha.
Stop it. Get some help.
Tapos nakatatlong Jordan tayo ron. Solid. Binigay lang sa atin ng 540 yung tatlo. Ayan, hanap pa tayo. Tara. Shoutout ko pala yung mga boss ko na mga nag-comment nung last episode natin mga bossing. Ayan, shoutout kay Boss Raymart Espinilla. Ayan, shoutout sa iyo bossing. Shoutout din natin si Boss Bernard Bailon. Ayan. Shoutout din natin si Boss John Lloyd. Ayan. Comment lang kayo mga bossing para ma-shoutout kayo. Comment lang kayo sa bawat video natin mga bossing. Lagi tayo nagbabasa ng mga comment. Tara, hanap pa tayo. Let's go! Bossing, dito sa next spot natin. Eh, may mga ano yata sila. May mga bagong bukas na naman. Sana makarami rin tayo rito. Tara.
Wow. Wow.
Europe mga bossing, ito yung mga nakuha natin dito.
Wow.
Ayan, nakuha tayo ng ano, big print na Volcom mga bossing, 50 pesos lang to. Tsaka itong long sleeve na ano, Eagles mga bossing. Yan yung ano niya, brand. NFL team to mga bossing, yan, Super Bowl. Tapos itong champion mga bossing, ito pinaka-solid sa lahat. Ayan, may script siya sa sleeve.
Wow.
Ganda. May konting ano lang, may konting crack print lang. 120 pesos yung ano, mga long sleeve. Ito sold na, bayad na tong dalawa na to kasi <laughs> pinost na rin agad natin to. Kaya binayaran na. Ayan. Nakuha ng ano, 500 pesos dalawa. Tapos benta rito 120. Ayan, pwede na rin, mabilisan lang. Bayaran na natin to mga to. Tara. Solid mga bossing. Ayan, nakatatlo tayo rito. Tapos yung dalawang long sleeve ayun, binayaran na din agad. Grabe, swerte talaga ikot. Tara, hanap pa tayo. Tuwarap mga bossing dito sa next spot natin. Last na punta natin dito. Marami tayong nakuha mga bossing. Sana makarami rin tayo ngayon.
Wow.
Ayan. Magre-rebisa lang tayo. Tara.
Wow. Wow.
So dito mga boss, may tigto 25 tayong nakita rito na mga kurunik. Malaksam sila rito mga bossing. Tayo makapag-record na maayos. Ito yung nakuha natin. Ayun, nakuha tayo ng vintage na ano, crewneck na Fruit of the Loom. Ayun, ganda ng tag niya mga bossing. Tsaka meron pang pambatang ano, hoodie mga bossing. Ayan, quick Billabong naman to. Ayan, Billabong brand siya. Ganda nito pambata. Ito 3 years old. Kunin natin. Solid. Bossing, try naman natin dito sa ano, Japan Surplus mga bossing. Maghanap tayo rito. Solid dito mga bossing. Nung nakaraan last year, hindi pa ako nagba-vlog nun. Naka-jackpot tayo rito mga bossing. Grabe, ang dami nating nakuhang ano, vape na bag mga bossing.
Tapos magkano lang bigay sa akin, 40 pesos. Tapos nabenta <laughs> natin ng 300 pesos isa mga bossing. Halos 2 kuha natin dito mga bossing.
Wow.
Kaya sobrang jackpot tayo ng mga nakaraan na yun, nakaraan taon na yun mga bossing. Sayang lang at hindi pa tayo nagba-vlog nun, kaya hindi natin na-vlog. Pero ngayon sumisilip-silip pa rin ako rito. Kasi baka may mga gano'n na naman tayong makita rito sa Japan Surplus.
The next day.
Europe mga bossing, dito naman ulit tayo ngayon sa Florida, Pampanga mga bossing. Yung flea market na naman nila rito. Ang dami na naman nakalatag na ukayan mga bossing. Solid paldo. Huling punta natin dito, paldo tayo. Ang dami nating nakuha. Sana ngayon pumaldo ulit. Ayan, sana makarami. Tara. Ano son? May nakuha ka na?
Yun lang, ballpo. Tsaka
Wala nakuha rito?
ano, Christian Dior.
Ha?
Christian Dior. Polo.
Oh? Paldo ka na pala.
Ito meron tong na planner, kaya lang 450.
Wow.
Ito may nadala tayong mga bossing band shirt. World Tour. Tapos may back print. Solid, nakakadalawa na tayo. Dami pa rito. Mura lang, 75 pesos each. Ayos. Tara na natin ito mga bossing. Nakaapat lang tayo rito. Kaya bayaran ko na. Pipicture na agad natin yung mga nakuha natin dito mga bossing para habang nag-iikot pa tayo. Kasi malawak pa yung iikutin natin. Ayan. May possible buyer na agad tayo pagtapos natin mag-ikot. Ayan mga bossing, pipicture muna natin lahat ng mga to.
Wow.
Let's go. Mga bossing, ang dami lang bagong box na ano rito. Ay, may mga bagong box sila ng mga jacket, na hoodie, tsaka mga mga long sleeve, tsaka mga t-shirt. Ayun oh. Gusot-gusot pa mga <laughs> bossing. Ayan, pero syempre hindi tayo nauna rito. Rebisa lang ginagawa natin palagi mga bossing kasi laging may nauuna sa atin. Ayan, deserve naman nila yun kasi ano sila, maaga silang gumising. Ayan. Shoutout sa inyo mga bossing. Pero ito, ayan, sisimutin na lang natin yung mga tira nila. Tara.
Bossing, may nakuha pa tayo rito. Nakakuha tayo ng ano, solid na to. Jordan na ano, jogger pants mga bossing. Yung gusot-gusot pa. Ano daw, 150. Tapos may nakuha pa tayo isang ano, Converse jogger pants din mga bossing. Solid. Ito 100 pesos lang to. Ito bagong-bago pa to, parang brand new pa. Ganda nito. Kunin na rin natin. Let's go. So yung mga bossing, may mga nasipat pa tayo rito. Itong ano, MLB shirt. May back print. Dalawa. Kaya magkano rito isa? 100 isa? Mga bossing, may nakuha pa tayo rito.
Wow.
Essentials mga bossing. Yeah, Fear of God. Ganda. 100 pesos lang din. Kunin na rin natin. Kaya itong dalawa. 100 isa ano?
Ay, 200.
Solid mga bossing, nakarami na tayo. Nandito tayo sa next spot natin.
Wow.
Ay, napakarami. Mga bossing, ito yung mga kukunin natin dito. Itong crewneck na ano, vintage. 100 pesos lang to. Napakamura dito mga bossing. Tsaka Rick and Morty mga bossing, ayan. Official tag lang, official tag, ayan. 2021 dated. Modern lang din to. 100 pesos. Ito sa next spot natin mga bossing. New arrival sila nakaraan dito. Ayan o. Sana makarami rin tayo rito. Tara. Solid unang naispatan natin dito mga bossing. Ayan, ducks. Sana all. <laughs> Kaya may nakita tayo rito mga bossing. Oh, jersey na Raptors. Ayan, ang ganda. Kaso fake lang siya. <laughs> Ayan yung tag niya. Honey baby. Iwan natin. Bossing, ito lang yung ano, ito lang yung kukunin natin dito. Yan, ako tayo ng ano, Polo RL na checkered. Kasi may mga buyer na tayong ganito. 75 pesos daw. Sold na to mga bossing. 250. 250 natin na benta. Tara. What up mga bossing, yan, pa-ship na naman ulit tayo. Ayan, maraming salamat palagi sa mga bumibili sa akin mga bossing, yan. Padala na natin yung mga nabili nyo sa akin para magamit nyo na rin agad. Ayan, maraming maraming salamat. Let's go.
So yung mga bossing, kung nagustuhan nyo yung episode natin ngayon mga bossing, ayan, please subscribe my YouTube channel mga bossing. Para magsama-sama pa ulit tayo sa next episode mga bossing. Kung saan pala tayo nag-upload. Dito tayo nag-upload mga bossing sa ating Facebook account mga bossing. Ayan. Araw-araw tayo nag-upload dyan mga bossing ng mga nauukay hunt natin mga bossing. Dyan natin lagi ina-upload. Ayan, check nyo na lang palagi. Ayan, maraming maraming salamat. Let's go.